Ah, ano muna yung buhok mo? Ay, dito, dito sa likod. Para pogi ka. Okay. Ito po yung kuya ko. Maglalaro po kami ni kuya.
Yay.
Po. Yehey!
Yung Amber na ano, paalis pa lang tayo.
Kuya! Alam, kuya!
Kuya da.
Long live, long live.
Alam mo, pag ikaw hindi nag-ingat sa kalsada, mababangga ka. Lagi ka mag-iingat, kuya po.
Oh.
Para hindi ka mabangga po. Ay, ang daming kotse eh, at ano, e-bike at saka, mm, sa, sa motor po, kuya. Kuya, marami din motor.
Hmm.
Diba? Nakikita mo, ang dami.
Opo, marami.
Dito! Oh, hindi na.
Tapos may truck, bus, cycle.
Hindi na ano ni Tito Teno.
Sabi, kuya.
Love you too po, I love you too.
Nga. I love my kuya. Lapit na yung birthday ko, alam mo?
Opo, malapit na po.
Baka naman para mahaba-haba yung ano, te.
January thirty po, malapit na.
Usapan niyo ni Mars.
Hello po, mga ko. Kuya, alam, alam mo, um, palagi ka mag-iingat dito sa kalsada.
Dito Toto, oh, is Dito Toto, oh.
Marami po mag
Hmm?
Oh, is Dito Toto, oh, Amber, oh, you know.
Saan?
Look, ayun, oh.
Hello!
Yun, oh.
Anya!
Ay,
Nag-uubad po ng sapatos doon?
Up.
Ah, uh, kanina po, hinubad ko po eh. Sabi ni, sabi ni,
Bakit naghuhubad ng sapatos dun, Jun? Eh, di ba park yun?
Hindi naman kailangan si Amber lang naman pilit eh. Bala ka.
Amber, di ka maghuhubad dun kasi park lang yun. Kung doon ka maghubad
hindi,
O Junjun, oh.
ng sapatos pag nandun tayo sa mall, yung
Billiard doon sa
hindi,
mga kidzona.
Hindi.
hindi!
Kaya, kaya ginagawa ni Amber yun kasi, ta, te, may respeto siya.
Eh, kaso marumi yun, anak.
Kaya nga sinabi ko nga sa kanya,
Yung mga bata doon naka-slipper, naglalaro, tapos ikaw nakapaa.
ginaya niya, ginaya niya yung anak ni kumare niyo po.
Kala niya, ano, kala niya.
Hindi, hindi ka na nag wag na maghuhubad ng tsinelas doon, ha.
Sabi ko nga, wag na magbubuhat.
Mami, kasi, bakit siya nagubad kasi?
Ganun kasi, basta wag ka maghuhubad, ha.
Nasanay kasi siya sa mall.
Doon ka sa mall, sa mall yung sa mall yung mga kidzona, doon lang naghuhubad. Pagka pagka sa mga park, hindi kailangan maghubad ng tsinelas tsaka sapatos kasi mara, lahat sila nakatsinelas doon, madumi, madumi yung ano nun.
Okay, kami siya, eh.
Kahit, kahit, kahit po, sarado po yung, ano ba yan? City Park? Um, nan, Ma, nandito po kami sa sa Tingnan niyo po. Ma, mangga.
Pakiramdam ko ay di ka baliwala ang mga paakit-akit na damit. Pag sa'yo na dumikit, walang makakahigit. Talagang ako sa'yo ay di na bibitaw. Pangarap pa ng mga
Gusto ko yung, yung mangga. Ayoko niyan, shawarma.
You can download your music at higher quality, listen to songs ad-free, and play them in any order. Tap the banner to learn more.
No! <laughs> Ato po yung granny. Ato din po yung... May sauce po. May kasama din po siya dito.
Wala rin silang barya.
Pero,
Natin mo muna yung
ato po yung pagkain namin. Ato din po yung...
May pastillas.
Halo!
Oh.
Hindi yan kakain agad. Halo.
Ito.
The brew.
Lang. Kuya, isa nga po ko nun. Ah, oo.
Ma, bayad po. Muna mo tibili.
Po.
Ato? Kuma sugar kami. Kakain na po ako.
Tikman natin kung ano kasarap.
Yung pogi ni Sweden.
Ay, wow.
Masarap.
Sabi ko po kasi yung kuya ko eh. Kaya hinahatid ko eh. Akin to. Ano po tawag dito, Mama? Shawarma po to. Na hindi manghang po.
Bigla daw.
So, buksan po natin.
Ayaw mo ba? Oo.
Sarap!
Para po malaman hindi maanghang.
Wow!
Para malaman hindi maanghang.
Ang taas niya!
Ba? Sabi ko sa'yo eh. Di ba? Nagsabayan mo kasi na ito. Kainin mo rin yan, sabay yan. Kadiri naman.
Ayun po, maanghang po to, tas ito hindi po.
Okay lang yan.
Sayang naman po, hindi po nakakain ng ganyan. Po. Ma.
Bakit parang...
Tao, rami tao. Rami tao.
Kuya. Kuya. McDo na lang tayo.
No play!
Eh.
Tayo maglalaro. City? City?
Close nga. Baka hindi.